Magandang araw muli sa inyo lahat. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At the same time, magbigay din po tayo ng mga kasagutan sa bawat komento po ninyo. At itong komentong ito ay mula po kay Maria Teresa. Nahingi po siya ng kasagutan sa kanyang uh, tanong patungkol po dito sa Mateo twenty-four thirty-six. Maaring naguguluhan lang po kayo, no? Pero narito po ang inyo pong uh, lingkod na kung saan ay mabigyan po ng linaw ang inyo pong mga komento. Babasahin ko po ang inyong komento. Ito po ang sinasabi po ninyo, kung ganun po pala, alam ni Kristo na babalik siya. Subalit ang oras at araw ay hindi. O alam din niya ang oras at araw. Kaya lang po, ano kaya sa palagay ninyo? Bakit sa verse na yan, Mateo twenty-four thirty-six ay sinabi na maging ang anak ay hindi? Pakisagot nga po bro Owen kung ano ang palagay mo, bakit ganon ang sinabi dyan. Okay. So ganito po yan. Unang-una, hindi ko po palagay. Wala po akong sariling opinion. Ating titingnan po yung sinasabi dyan sa kasulatan. Bakit sinasabi po ito? Pero kung hindi mo nasundan at nasubaybayan yung ating topic patungkol po diyan, ito'y tinalakay ko na po sa loob po ng dalawang <laughs> oras sa live. But anyway, bigyan po natin ng short uh, videos na makita mo yung sagot sa tanong mo. No? Ngayon, kung naguguluhan ka sa tanong na yan, para bang iniisip mo, alam ni Kristo at hindi alam ni Kristo. Tama po ba? Kasi nakalagay po diyan, muli nating basahin. Kung ganoon po pala, alam ni Kristo na babalik siya. Talagang alam po yun. Malinaw po, binasa po natin sa bawat talata kanina. Kung i-review po ninyo yung ating live. Tapos, meron pa kayong na nakukumpuse dito sa kanya namang sinabi sa talatang ito. Parang sinasabi din ninyo na alam din niya ang oras at araw, di ba? Kasi tinalakay natin, alam talaga eh. May bandang talata na hindi natin maunawaan kasi may sinasabi nga naman na subalit ang oras at araw ay hindi niya alam. Ano ba ang pagkaunawa natin dito sa Mateo twenty-four thirty-six? Ating basahin po yan, ano, para maging malinaw po sa atin. So ganito po yan, para maging malinaw po, no? Sabi dito sa Mateo twenty-four thirty-six, sa version muna tayo ng A S N D. Tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, Walang nakakaalam nito, kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos. Ang Ama lamang o ang Ama lang ang nakakaalam nito. So ngayon, bumasa din tayo sa isang translation dito naman sa ang dating Biblia. So ngayon, dito natin mabibigyan ng paglilinaw. Ano po? Kasi nga po, kailangan natin pala maunawaan ang mga bagay na yan kasi para bang sa atin ay nalalabuan po tayo, di ba? So dito sa isang salin naman, ngunit tungkol sa araw o oras na yaon, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. So ngayon, kasi nga po capital letter, meaning tumutukoy ba ito sa kanya? Ngayon, para malaman natin kanino tinutukoy talaga ba sa kanya. Ibig sabihin, hindi pwedeng malaman ng mga anghel, pati ni Kristo, kundi ang Ama lamang. Ganun po ang ating pagkaintindi sa talatang iyan. Pero kung babaybayin natin ang kasulatan, hindi ho tayo malilito. Saan ba tayo mag-uumpisa? Bumalik lang po tayo ng mga ilang talata para maging malinaw po sa atin. Tingnan natin ha. twenty-four thirty-two tayo magsimula. Sabi dito, sa puno ng igos nga ay pag-aralan ninyo. So, tayo pa daw ang mag-aral. Kasi alam naman ni Kristo eh. Kasi mayroong binibigay sa atin ang isang bagay na patalinghaga. Ulitin ko po, sabi ni Kristo, sa puno ng igos nga ay pag-aralan ninyo ang kanyang talinghaga. Ano ba, talinghaga, talinghaga ba yung kanyang sinasabi? Kasi po, eh, hindi natin matukoy kaagad kasi nga kung yan ay reality na sinasabi niya na hindi niya alam. Pero diya, meron pong patalinghaga pala ang sinasabi ang Panginoon. Sabi dito, pagka nananariwa ang kanyang sanga at sumusupling ang mga dahon ay nalalaman ninyo na malapit na ang tag-araw. So diyan makikita natin sa isang puno ng igos, kapag daw ay ito'y sumusumpling na ang mga dahon, ibig sabihin tumutubo na, malalaman ninyo na malapit na ang tag-araw. So ma- malinaw po naman eh. Kasi nga po meron pong taglagas at may tagsibol. Ibig sabihin, mal- alam natin na ganun ang mangyayari at magaganap. So meaning, meron pong patalinghaga si Kristo sa mga bagay na kanyang sinasabi. Meaning, talinghaga pala itong kanyang binabanggit dito. Ngayon, ituloy natin ang pagbabasa sa verse thirty-three. Sabi diyan, gayon din naman kayo. Tingnan po ninyo ha. Gayon din naman kayo pagka nangakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na nasa mga pintuan nga. Tuloy natin. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Ituloy natin sa thirty-five. Ang langit at lupa ay lilipas, dadapot ang aking mga salita ay hindi lilipas. Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. So ngayon, dito ba kayo nalito? E talinghaga pala yan eh. Kung talinghaga pala yan na ipinapakita ng Panginoong Kristo, iyan pala'y inahalin tulad sa panahon ni Noe. Parang ganito po sa verse thirty-seven. At kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. So meaning, sino ba yung anak ng tao paparito? Siyempre alam ni Kristo, siya yung anak ng tao na paparito. Meaning, alam niya ang kanyang pagbabalik. So balikan ko po ang inyong komento. Ano po? Saan ba kayo nalilito sa mga bagay na yan? Sabi mo ay ganito. Kung ganun po pala, alam ni Kristo ang pagbabalik niya. So correct po yun. Malinaw na yan sa iyo. Huwag ka na magduda. Alam ni Kristo na siya'y babalik kasi sinasabi sa talatang ito, at kung paanong ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. So sinasabi niya ang katotohanan na paparito ang Panginoon. Gaya nga lang ng panahon ni Noe. Ano ba yung panahon ni Noe? Ang mga tao nagsasaya, nag-aasawa, kung ano ang mga ginagawa. Pero hindi nila pinahalagahan yung babala ng Diyos sa kanila. Di ba? Kaya sila ay napahamak kasi hindi sila naghanda. Yun po ang ibig sabihin diyan. Ano ho? Da, ganito po ha. So alam na natin ang sagot dito sa mga sinabi po ninyo sa una. Tuloy natin. Subalit ang oras at araw ay hindi. Meaning, sino ang hindi nakakaalam? Tayo po na mga tao. Bakit po? Kasi ang sabi ng salita ng Diyos ay ito. Pupuntahan natin yung sinasabi ng Ama sa Gawa one siyete. Sumagot si Jesus, hindi pinahihintulutan ng Ama na malaman niyo kung kailan mangyayari ang mga bagay na itinakda niya. So yun po ang reason. Ano ho? Hindi natin malalaman kasi hindi pinahintulutan ng Ama na malaman natin. Pero alam yun ng anak kasi anak siya ng Diyos. So malinaw po ba? Ito pa ang sunod natin na isasagutin. O alam din niya ang oras at araw. So talagang alam po niya.
Yung sinasabi niyong hindi alam, alam po niyo. Ang hindi nakakaalam yung mga tao, tulad mo, tulad ko. Ang dapat po natin gawin na sinasabi ni Kristo ay maghanda. Dahil hindi natin alam ang oras o araw ng kanyang pagbabalik. Bagamat alam ni Kristo na siya'y babalik dito kasi isusugo siya muli ng Ama dito sa mundo. Bakit isusugo? Siyempre, ang Ama po ang nakakaalam ng mga bagay na yon. Ngayon, ang ibig sabihin po doon, alam ni Kristo yon na siya'y babalik dito. Ang authority ng Ama, siya po ang magpapadala muli dito para pumunta uli dito si Kristo sa mundo. Hindi upang ano, mapakong muli. Hindi po ganun. Ang sabi dito sa Hebreo nine twenty-eight, basahin natin, at gayon din naman si Kristo na inihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami sa ikalaway papakita na hiwalay sa kasalanan, sa ikaliligtas ng mga nagsisi paghintay sa Kanya. Sa isang salin para mas malinaw po. Gayon din naman, minsan lang namatay si Kristo nang ihandog niya ang kanyang sarili para alisin ang kasalanan ng mga tao. At muli siyang babalik dito sa mundo, hindi na para akuing muli ang kasalanan ng mga tao, kundi para iligtas ang mga taong naghihintay sa Kanya. Nakita ba ninyo? Eh kung naghihintay ka sa Kanya, meaning naghanda ka sa Kanyang pagbabalik. Yun po'y pinag-aralan natin dito sa live, kani-kanila lang po. No? Kaya kaibigan, sinagot ko po ang inyong katanungan kaagad-agad kasi nag-respond po kayo doon sa comment niyo nung una at ito po yung sagot agad ninyo at kaagad-agad ko agad hinanap agad ng mga pag-aaral patungkol diyan para maunawaan po ninyo. Kaya ho, alam ni Kristo ang pagbabalik niya dito kasi Ama ang may dahilan ng lahat ng bagay. Pero tayo po ang hindi nakakaalam kung kailan babalik si Kristo. Kaya ang kailangan natin gawin ay maghanda po tayo sa pagbabalik ni Kristo. Ano po? Ngayon, malinaw na po ba sa inyo? Ngayon, bakit nga ba sinabi ni Kristo dito? Ibig sabihin ba, hindi ba nalalaman ni Kristo ang kanyang pagbabalik dito? So, balikan natin ang talata. Kasi nakalagay po dito, di ba? Kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos, sabi doon, walang nakakaalam. Ang nakakaalam lamang ay ang Ama lamang. Ngayon, balikan ko ang iyong uh, iniisip na kung saan ay alam ko nalilito ka pa sa bagay na yan. Para hindi ka malito, pakinggan natin yung paliwanag ni Apostol Pablo. Ano? Ito ay premise.
na kung saan ay magkaroon tayo ng understanding para maintindihan natin na hindi lingid kay Kristo na para hindi na malaman ni Kristo ang mga bagay-bagay kasi Diyos po siya eh. So puntahan natin ang talatang ito na kung saan ay magbibigay liwanag at pangunawa sa ating mga kaisipan. Sinasabi po dito sa sulat ni Pablo sa unang Korinto two onse, hindi ba't walang nakakaalam sa iniisip ng isang tao maliban sa kanyang sariling espiritu? Ganon din naman, walang nakakaalam sa iniisip ng Diyos maliban sa kanyang espiritu. Ngayon, balikan natin na baka hindi mo nag-get. Halimbawa ikaw, yung iniisip mo, naunawaan mo lang dahil meron kang sariling espiritu. Tama? So, ganon din ang Diyos. Ang Dios Ama po, kasakasama niya yung kanyang anak sa espiritu. So, ibig sabihin, nalalaman ng anak maging yung iniisip ng Diyos. So, meaning, dito po sa inyong gustong maunawaan, alam po yun ng kanyang anak. Kasi bakit nga naman isinulat yan? Sinabi ni Kristo, bakit hindi, eh dapat na, makaalam nga siya eh dahil siya ang isinugo dito. So balikan natin ito, no? Para hindi ka malito, no? Tuloy natin ang talata. Sabi diyan, at ang espiritu na ito ng Diyos ang tinanggap nating mga mananampalataya. Tingnan po ninyo, ha? Ang Dios Ama nagpadala ang kanyang bugtong na anak para tayo'y sumampalataya. Yan ang sinasabi diyan. At ang espiritu na ito ng Diyos ang tinanggap nating mga mananampalataya. Tinanggap ba natin si Kristo? Sinampalatayanan ba natin si Kristo? So yun ang ibig sabihin. Tuloy natin, hindi ang espiritu ng mundong ito upang maunawaan natin ang mga pagpapalang ibinigay sa atin ng Diyos. So meaning, para malaman natin, kilala ni Kristo ang mga bagay na yan. Meaning, alam ni Kristo ang mga bagay at plano ng Dios Ama. So malinaw na ba sa'yo? So bibigyan ko pa kita ng mga premise o mga salita ni Kristo na nagpapatunay na alam ni Kristo. Ito ang mga talata. Babanggitin ko sa iyo isa-isa. Basahin natin ang talatang ito, no? Para malaman mo. Sinasabi dito sa Juan fourteen twenty-nine, at ngayon ay sinasabi ko sa inyo bago mangyari upang kung ito'y mangyari ay magsisampalataya kayo. Kasi bakit? Para tayo ay sumampalataya nga, malaman natin na totoo ang sinasabi ni Kristo.
Isa. Pangalawa pa na sinasabi ni Kristo, basahin din natin ito. Dito po sa sulat ni Juan sixteen fifteen, ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Kaya sinabi kong nasa akin, manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. So meaning, ibinigay ang, ng Ama ang authority sa kanyang anak. Paano nalaman? Pinaliwanag din ito ni Jesus sa kanyang mga alagad. Basahin din natin yung sinasabi po dito sa twenty-eight eighteen ng Mateo. Lumapit sa kanila si Jesus at sinabi, ibinigay sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Meaning, di alam ni Kristo. Kaya kaibigan, huwag kang mag-atubiling mag-alinlangan. Mga ngayon, mayroon lang ipinapaunawa diyan na patalinghaga. Kung kaya mong unawain yung binasa po natin kanina. Ano po? O ito pa, mga talata na magpapatunay na si Kristo ay nagsasalita sa atin ng katotohanan. Mateo eleven twenty-seven, basahin din natin ito at dagdag sa kaalaman para maunawaan mo yung ating pinag-aaralan, no? Sabi dito, ang lahat ng mga bagay ay ibinigay sa akin ng aking Ama. Meaning, alam po ni Kristo, no? At sino may hindi nakakilala sa Anak kundi ang Ama. At ang sino may hindi nakakakilala sa Ama kundi ang Anak. At yaong ibig pagpahayagan ng Anak. Kaya dito pa lang po, malalaman mo ang mga bagay na yan. Dahil si Kristo po ang magpapahayag na para malaman mo na yung talatang iyon, naguguluhan lang tayo kasi bagamat sinasabi dito ni Kristo na ibinigay na po sa kanya ang kapamahalaan. Di ba? So isa sa salin, basahin din natin. Pagkatapos sinabi niya sa mga tao, ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakilala sa Ama kundi ang anak, at ang mga taong nais ng anak na makakilala sa Ama. Yan po yun. Sana maintindihan po ninyo, no? Hindi po lingid kay Kristo na hindi niya alam. Alam po niya kasi ibinigay na ng Ama ang mga bagay na yan o lahat ng bagay para maunawaan natin. No? So, kung hindi mo pa rin naintindihan, wala na po akong magagawa sa inyo. Ang sinasabi lang sa talatang iyan, unawain po ninyo, iyan po ay sinasabi ni Kristo sa patalinghaga. Yan po ay binasa natin doon sa verse thirty-two. Bago natin basahin ang thirty-six, di ba? Ito thirty-six. Puntahan niyo yung verse thirty-two na kung saan ay sinasabi niya patungkol yan sa talinghaga. Sabi, unawain ninyo Ang puno ng igos, di ba? Yan ang sinasabi po diyan. So malinaw po ba? Sana po maunawaan po ninyo itong uh, Mateo twenty-four thirty-two. Iyan po'y patalinghaga ang sinasabi po diyan sa verse thirty-six. Yan po, sana maintindihan po ninyo ang mga bagay na yan. Salamat po. Sana naintindihan mo ang mga bagay na pinag-aaralan natin. Hindi ka na dapat malito ha, uh, kapatid na Maria Teresa. Malinaw na po yan. Huwag ka magduda kay Kristo. Si Kristo ay Diyos, alam natin, alam niya ang lahat ng mga bagay sapagkat siya ay Diyos din po na tulad ng Ama, nalalaman niya ang lahat ng mga bagay. So salamat, so naintindihan mo, huwag ka makalimot ng mag-like at i-share mo na rin ang bidyong ito para sa iba.